Captain Ball ng kanilang koponan at minsan na ring naging M V P o Most Valuable Player. Tang hardcourt hotties, TikTokeries na rin, kagaya na lang ng binatang ito na pagkatira ng bola, sabay titig at pa-cute sa camera.
Ah, congratulations, Mister Valerie. Unsay imong masulti nga ikaw ang best player sa dula karon?
Salamat kayo, naka forty-four, ay four forty-two na ko ang points nako.
forty-two imong points?
Oh, kay straight ko kasulod. First quarter, second quarter, third quarter, third fourth quarter, kaya na ko guys.
Ah, grabe.
Sa paras paras kay kuan ba ni Minnesota ba?
Gay.
Nasulod sa kuan, straight ka dulaan ba.
Gahi aja nimo no?
Oh.
Pero nganong wala man jud kay assist?
Kuan man guys. Ano ko assist kay Tonton guys?
Ana day. <laughs>
Sabi ang kasi ang si Tonton.
Ah.
Oh, okay.
Ayan, sa masulti mo sa imong mga fans nga sig atong sa imong mga dula.
Salamat kayo ang fans nako si uh, tagabos na mga apo ni Kududong. Mga gwapa kayo, taga Santa Ana nang dala mo kuno.
<laughs>
Ay, ay, tama na. Eh, salamat guys, naka four forty-two na ko.
forty-two. Grabe. Eh, eh.
Unta, unta duha ka M V P. Unta na unta libre jersey unta des ko ah.
Oh, panawagan, panawagan, nay panawagan.
Oh.
Panawagan, panawagan para sa mga sponsor nimo.
Sponsor, sponsor, sponsor.
Ah.
Mga mga ayo di kong manabang engineer. Unta na unta mo sponsor sa jersey nako na kulay itom na atong SundayPapawis na pod. Kanang itom na pod, wala mana naman ko sa puti, itom na pod na jersey na pod. Basta ke. Anya na ko.
<laughs>
Happy birthday, Basta ke. Happy birthday.
Ah, ah, eh, sunod nga pangutana. Ah.
Salamat kayo. Salamat kayo guys. Wala si Cyril kay. Kung naa si Cyril, pwede na ato.
<laughs> Ay, mas gay, dili ka ka Cyril, day.
Wala Cyril, adaog na yun. Oh.
So nalingaw ka sa dula.
Kaya na ko si Kuan guys, tapos ni atong idol sa ni Bird Nuggets si Kuan Balong, kaya ra.
Ay, kaya, kaya. <laughs>
Kaya na ko guys, kaya niya.
So nalingaw ka sa dula.
Lingaw kayo, namayat.
Wala man nalingaw imong mga kauban.
Namayat ko.
<laughs> Ah, sige, sige.
Sige, dagan.
Ah, nice, nice. Ah, palakpakan ato itong M V P of the game, Valerie. <laughs>
Nice one.
Ang binata, pinagkaguluhan at dinumog ng kanyang fans kamakailan sa isang liga.